Kumakatok sa ating mga puso ang isang ina sa Quezon para madugtungan ang buhay ng kanyang 8 taong gulang na anak. Ang bata po kasi nagkaroon ng hindi lamang isa, kundi limang sakit sa puso. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Sa kabila ng mga komplikasyon sa puso, patuloy na lumalaban ang isang batang babae mula Padre Burgos, Quezon.
Panganay sa dalawang anak nina Christine at RJ si Arian, 8 anyos. Pero nito lang nakaraang taon, may napansing kakaiba sa kanya ang mga magulang.
Nito pong mga nakaraan po ay hirap po siyang huminga. Tapos po namumutla po at pag po nililiguan po ay bigla na lang pong naitim yung labi niya.
Kinailangang ma-confine si Arian. Ang diagnosis sa kanya, meron siyang hindi lang isa, kundi limang sakit sa puso. Cardiogenic shock at congestive heart failure, na pawang mga kondisyon kung saan biglang hindi na makapag-pump ng sapat na dugo ang puso. Rheumatic heart disease at atrial at mitral regurgitation, na kapwa mga pinsala sa mga ugat sa puso. Hindi pa matunto ng doktor kung bakit at kamot ulo rin ang mga magulang niya dahil wala naman daw may sakit sa puso sa pamilya. Sa murang edad, bukod sa labas-masok siya sa ospital, apat na ang maintenance na gamot ni Arian. Base pa sa resulta ng kanyang 2D echo, lumalaki ang kanyang puso at kinakailangan niya ng maoperahan sa Philippine Heart Center sa lalong madaling panahon. Pero tinapat na rin daw sila ng doktor sa kalagayan ngayon ni Arian.
Kinausap na po ako ng doktor po nung isang araw po, hanggat maagap nga daw po ay tanggapin nga daw po, pero bilang isang magulang po, sino po bang gustong tumanggap para mawala ang isang anak niyo? Pero para kay Arian po, napakatapang po niyang bata. Dahil nag 169 na po siya, pero lumalaban pa rin po siya. Doon lang po ako nagiging matapang. Kahit po ang hirap, kinakaya ko po. Kasi kitang-kita ko po sa mga mata po niya, lumalaban po siya.
Achiever at honor student pa naman si Arian. Pero kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral dahil delikado na sa kanyang sitwasyon at bawal siyang mapagod. Pero hindi raw siya nawawala ng pag-asa na matutupad ang pangarap niyang maging doktor.
Sana po matulungan niyo po ang aking anak. Ano man pong tulong po ninyo ay bukal po sa pusong tatanggapin po namin ito para po sa aking anak. Salamat po.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.